Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga solid ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po niyo lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po, ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe at like, share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat ng mga orasyon na panggamot dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong niga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Isusunod ko po dito po ay yung part 3 po. Ito po yung hanggang part 5 po. Sana po pakaingatan po lamang to. Huwag pong ipagyabang. Ano ito po? Ito na po yung part 3, Hiwaga ng Pangasinan. Kung bakit niya nagawang bigyan ng sakit ng tao dahil ba sa inggit, pera, pag-ibig at iba pa. At tanungin kung sino ang nagpagawa o kung ano ang pangalan ng nagpagawa. Kung matigas at mananakit at kung matigas at nananakit ayaw aminin ay dagdagan ang palito para muling iipit para paaminin ang gumagambala. At kung matigas pa talaga ay nananakit na ay ihip ito sa noo ng pasyente ang orasyong ito.
Narito po ang Tagalog, pang-ipit sa palito. Igapos ng mga arkanghel ang nagwawalang masamang espiritu upang di makapinsala. Tatlong beses po, igapos ng mga arkanghel ang nagwawalang masamang espiritu upang di makapinsala. Igapos ng mga arkanghel ang nagwawalang masamang espiritu upang di makapinsala. Tatlong beses po. At sa Latin po, los arcángeles atan al espíritu loco maligno para que non haga daño. Los arcángeles atan al espíritu loco maligno para que non haga daño. Los arcángeles atan al espíritu loco maligno para que non haga daño. Tatlong beses po at sabay ihip po sa noo at isang ihip sa palito. Iikot ng apat na ikot ang hawak na palito. Abangan nyo po na naman po yung susunod ko pong part 4. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. Pakaingatan lamang po ang aking binabahagi sa inyo. At shout out po kay Nenita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Labisti, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinitron, Inino Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C. Arting Camacho, Maricel Placido, Leukemia Felipe, Ilma A. Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat, Nuggets. At shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. At huwag po kayong magsawang mag-antabay po ng Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ipapakalob sa inyo dito po sa Hiwaga ng Pangasinan. At sa mga baguhan po, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin po ang subscribe at pakipindot na rin po ang like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Sana po nagustuhan po niyo aking video ay sa mga may karamdaman po dyan, na sana po huwag kayong mawala ng pag-asa, manalangin lang po kayo sa Amang makapangyarihan sa lahat at haabusin po kayo. Pag nananalangin po ko ay pumasok po kayo sa kwarto, magtirik ng kandila. Kung wala po kayong altar, at manalangin po kayo at umiling po kayo at gagabayan kayo ng Ama, aapusin po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Isusunod ko po yung part 4 po. Maraming maraming salamat po.